Hi guys, good morning and happy Thursday. It is 6:35. Nagmamadali na tayong mag-prepare dahil late na akong bumangon, guys. Sobrang sakit ng ating likodan kahapon, kaya uminom na naman tayo ng gamot sa gabi. Merong pampatulog and for pain, kaya hirap tayong bumangon. Hindi ko siya laging iniinom, guys, kapag talagang masakit na masakit lang yung likodan natin. And obviously, kagabi masakit siya sobra. Pagka ganun, guys, hirap na hirap tayo sa morning. Anyway, naghilamos na ako at naglagay na tayo ng ating vitamin C serum. Naubos na. Okay, ubos na ang ating bote. So ito, i-flex ko ulit sa inyo ang aking shirt na napakaganda. Ito ay ginawa natin 2 weeks ago. So meron tayong serum. Ang trabaho naman natin ay indoor, kaya naman maglagay na lang tayo ng moisturizer. Ito na lang gamitin natin, guys, yung Pond's. Magmadali na tayo para makapag-coffee na tayo. Okay guys, yung buhok natin talagang hindi masyadong umaayos. Mahirap siyang suklayin. Okay, we're ready to go downstairs and drink our black coffee. Okay guys, lagay tayo ng pabubuyog look sa ating labi. Breakfast lang tayo guys ng cereal. Honey Nut Cheerios for a healthy heart. With gatas. Siyempre guys, tayo ay magkakape na. So, palitan natin yung ating coffee, guys. Ito ay merong mga lumulutang-lutang na ewan natin. So, ito na ang ating pangalawang coffee. Hindi ko alam kung ano to guys, yung lumulutang-lutang na yun. Sabi ni Daddy, baka daw latak nung sa thermos, yung pinaka na unang water sa ilalim. Ito na ang ating breakfast, guys. Kumuha tayo ng saging para tayo ay may gulay. Tingnan nyo naman ang ating dining room. Meron na tayong decoration dyan, pero magulo pa din dahil nakasabit yung swim jammers ni Jay. Pati yung kanyang towel. Okay guys. It's 6:45. Meron na lang tayong 15 minutes to prepare. Kumain natin ito, guys. Look at my Christmas mug, guys. Peace and quiet. That's all we need.
Okay guys, nahatid na natin si Bunso. Medyo meron na tayong flurries dito, guys. Hindi naman siya ganun kataas na snow pa. Parang ano lang, manipis pa lang naman. Pero meron tayong ulan din maghapon ngayon. I think ang highest natin is nasa 36, 39 degrees lang. Ang lowest natin ay nasa 22 degrees. So naka-turtleneck tayo and then ang ating shirt na ginawa, pati na ang ating winter jacket. Uwi muna ako saglit sa bahay para tapusin ang aking coffee. Meron tayong isang documentation na hindi natapos kahapon. Talagang antok na antok na ako, guys, dahil masakit talaga din yung likod ko. So sabi ko kay Daddy, ngayon ko na lang siya tatapusin. So ngayong umaga bago tayo pumasok, subukan natin na tapusin yung ating pending from yesterday. Okay guys, ready na tayong pumasok. It is Thursday. It's 44 degrees Fahrenheit, sabi sa loob ng sasakyan ko. But I highly doubt it. Ang pinakamataas natin ngayon ay nasa 30s lang. So paghatid ko kay Bunso, ay uwi muna ako sa bahay. Sandali, tinapos natin yung ating black coffee dahil tayo ay hindi makaka-function ng walang coffee sa katawan. Hindi ko rin natapos yung aking documentation because nag-edit pa tayo ng ating long form. Kaway-kaway sa mga kapwa ko content creator na kahit na tayo ay busy sa trabaho, sinisingit pa rin natin ang ating pagiging content creator dito sa Meta World. Gusto ko sanang ipakita sa inyo yung ating condition dito. So, may mga snow sa ground, pero manipis na manipis lang. Siyempre, yung mga bata kapag ganito yung panahon, nag-e-enjoy sila. Ang mga hindi nag-e-enjoy dito ay ang mga magulang at ang mga thunders. Si Daddy ang susunod sa mga bata today dahil tayo ay nasa facility. So, uwi muna siya para sunduin yung mga bata and then magtatrabaho siya ulit. One more day, guys, at malalagpasan na naman natin ang busy week. Tayo ay napapagod din. Ang ating katawang lupa ay napapagod. Pero tayo ay hindi magko-complain. Actually, magko-complain tayo, pero lalaban pa din. Magtatrabaho pa rin tayo para sa tongda. Ayan, naglagay ako ng lotion, guys. Alam niyo ba dito pag lumalamig na, yung aking mga daliri, yung balat, guys, nagbibitak-bitak sa lamig. Sa kamay at saka sa aking paa. So, nilalagyan natin ng moisturizer yan. Hindi tayo pwede mawala ng hand lotion. Meron tayo dito eucalyptus from Eucalyptus Spearmint from Bath and Body Works. Not sponsored. Sana ay tayo masponsoran. Ay, di wow, siopaw. Pero ito nakuha natin for free. Meron tayong natatanggap na coupon. Hindi naman palagi, pero minsan nagbibigay sila ng free coupons. Like, libre yung ating body lotion na full size. Ito naman, nakuha natin to. Matagal na, siguro few months ago na. Hand cream, free din. You don't have to buy. Pero kapag naka-sign up ka syempre sa kanilang mga rewards, pinapadalhan ka nila every now and then ng mga libreng mga lotion or mist or kung whatever.
Hi guys, I am back home. Napakalamig guys, napakahangin. Nilipad na yung aming basurahan. Two houses palayo. So kinuha ko yung ating recyclable. Anyway, tapos na tayo magtrabaho. Pumunta ako sa Giant sandali para bumili ng donut para merienda ng ating mga anak. And tingnan nyo na naman, meron tayong nakitang mga naka-sale na meat. So meron tayo ditong ground beef, 80-20, 80% lean, 20% fat. Original price niya ay 21.56. Nakuha natin siya ng 10.78. So yan ay almost half off. Ngayon lang to guys, di na ano, minark down. So today is December 5. Ayan guys. So ito ay tumitimbang ng almost 4.5 pounds. Ayan. And then meron tayo ditong pork loin back ribs. Dahil nagre-request ang aking mga anak ng barbecue na aking sariling flavor. Ito ay from 19.10 ang isang slab. Bumaba siya ng 15.42. Ayan. Nabili natin siya today ng 9.55. So, 50% off din to guys. So, malaki ang tipid natin. Hindi ko na ito lalagay sa freezer guys. Diretso ko na to na pressure cooker para ma-flavor na natin to ng barbecue. So, ito naman guys ay tumitimbang ng 4.19 pounds. So, ang presyo niya originally ay 5.19 per pound. Naging 3.68. And then, syempre mas bumaba pa yan. Naging 2.59 a pound lang. Kaya from original price ng 19.10, nakuha natin ng 9.55. So, ito guys ay pressure cooker ko para gawing barbecue. And ito naman ay gagawin nating lasagna para sa Christmas or gagawa tayo ng tacos. So, nag-init tayo guys ng ating lunch. It is 1:25. Hindi pa tayo kumakain guys. Meron natirang dalawang piraso ng pork chop from last night. Ito ay inulam ng mga bagets at ni Daddy. So, apat yung niluto niya. Hindi tayo kumain ito kasi ang kinain ko ay turkey na sisig. So, meron pang 2 pieces. Kainin ko na yung isang piraso guys. And meron tayong bahaw. And then, papakuluan ko na din yung ating baby back ribs. Tayo ay Tom Jones na. Ipares natin sa ating pork chop ang chow chow. Ubusin ko na to guys. Okay, kain muna ako. I will be back. Hi guys, I am back. It is still Thursday. Ang oras dito guys ay 8:50 na ng gabi. Nagpapahinga na tayo guys. Nagluto na ako ng ating ulam for tomorrow dahil tayo ay merong full day worth ng trabaho, pati na rin si tatay. So meron tayong, ang dinner namin ay tinolang manok. Nakalimutan kong ilagay guys yung dahon ng sili na na-freeze natin. Eh, inaantok kasi ako nung nagluto ako kanina. And then, nagluto rin tayo ng sinigang na salmon head para pagdating natin tomorrow ay hindi na tayo kailangan tumindig sa kitchen. So, isang araw na lang guys ay matatapos na naman ang ating work week. Napaka-thankful natin dahil tayo ay nabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng mga pasyente at trabaho, especially para kay Daddy. So, kahit na tayo ay pagod, ay thankful pa rin tayo at for the go lang. Anyway guys, yan lang muna for today's video. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa atin dito sa Meta World, lalong-lalo na sa mga nagsishare ng ating long forms and reels. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Good night, America, and good morning, Pilipinas. Tingnan nyo naman ang ating napakagandang Christmas tree. At syempre, nanood tayo ng Chef RV. Bye, everyone!